Hi guys! Good morning! Medyo lumabas na si Haring Araw pero grabe, isang linggo nang umuulan talaga every hapon dito. Ganito talaga pag ganitong season, lalong-lalo na pag araw ng asahan at fiesta sa Cagayan de Oro. This month talaga, grabe talaga. Ganito yung may mga low pressure area or mga um, tawag dito, bagyo-bagyo dito sa ano sa amin. But ngayon, ito na ang aming mga nangangamoy na labahan. Ito nga pala yung natumba guys, na talisay. Actually, plano ko talaga siyang tanggalin din talaga dito kasi merong magandang talisay dito na variegated kung makikita niyo. Hindi siya masyadong na sinagan ng araw because of the talisay here. But was it intentionally talaga itong pagtanim dito ng dalawa. Kaso, hindi na siya maganda kasi unang-una, tatlong beses na tumuntik na tumba, tinalian na lang namin siya ng P C. Ito yung P C niya, oh. Ito yung tali niya, tinali namin dito para maha, ano doon kaso, not nadamay yung C C T V natin na bali. So ibabalik namin yan dyan. Then ito din, nabali din yung kulay violet na puno na yan. Di ko alam basta ano yung puno na yan. Pang ano na yan? Para siyang sakura or cherry blossom ng Bukidnon. So nabili ko yan dati three years ago pero hindi ko siya namumulaklak pero lagi nababali. Para sa acacia. So ngayon dito tayo. Kaya gusto ko mawala rin to. Kaya nung natanggal, natumba siya, okay lang. Hindi masyadong masakit kasi gusto ko talaga siyang tanggalin kaso sabi nila sayang daw. So, hinayaan ko na na ang environment ang kumuha sa kanya. So, natumba siya. Hindi na rin siya mabalik kasi kahit ibalik siya, yung ang hirap oh. Ayan, may bato na nga sa ilalim, oh, nilagyan namin siya. So, nung natumba siya, okay lang kasi itong lalaki kasi itong ating rubber tree. Wild kasi ito na rubber tree. Variegated siya with kulay light pink and brown and green combination. So, this is variegated kasi yung regular na rubber tree is bl- brown green yung color niya. So ito variegated to from Davao to kay Mama Mary, bigay ni Ate Alay. So sa bahay to sa Toril sa Davao. Ngayon, hindi rin siya, tingnan mo, natutumba rin siya because of the talisay here. So medyo sagabal talaga siya. And ngayon, natali na siya dito. <laughs> Ito yung naputol na ilaw. So tingnan niyo naman, ito yung rubber tree. Meron na akong binigay na dalawang visitor dito. Pag pumunta dito, nanghihingi sila nito kasi napaganda. Pinutulan ko sila at hopefully nabuhay yon, ma'am, sa iyong farm. So pag may pumunta dito at meron kayong magustuhan na halaman, pwede naman namin magbigay ng ganito. Kayo na bahala magtanim kung mabubuhayan kayo. Pero gusto ko nga i-market to eh. Napaganda kasi ng ano na to, napaganda ng variety na to na um, variegated na rubber tree, di ba? Tsaka lumalaki to ng bonggang-bongga, tas meron, para siyang, para siyang kahilera ng baliti na Na kahoy. Parang variety siya ng baliti kasi meron siyang mga ganito, oh. Di ba malalaman natin ang baliti pag meron siyang mga tangkay na ugat na nagpo-fall? Nagpo-fall. So, nakita nyo naman ang C C T V natin na tubo, na bali. Babalik nila yan mamaya. Buti hindi naapektuhan yung kanyang wire. So, ulitin ko, pag may pumunta dito, kung gusto nyo manghingi ng ganito, I can give you this one tangkay. I will putol-putol this one and give it to you. Konyo! <laughs> Tapos, ito din ay na-deads din siya. Tinapon na ni Lingling. Kakalagay lang namin ngayon. At makikita nyo, kakabungka lang namin. This one is Reserva. Galing to sa likod ng function hall. Tapos, pinalit namin dito kasi deads yung isa dito. Speaking of function hall, tinangay na naman yung takip ng function hall. Tingnan natin, guys. Ito yung mga ano namin, no, mga bedsheet na talaga namang naulanan ng dalawang araw. Ay, hindi, kahapon pa pala to. I-deliver na rin yung mga tira-tirang upuan. Ito kasi, di ba, doon sa kabila may mga upuan na doon. So ito, wala pang upuan. I-deliver na to dito. So, Kuya Gilbert, bilisan mo na. Bilisan mo na ang trabaho. Dito tayo naman. Yung ating bubong ay natanggal. Lilipad na naman siya. So, umalis na yung naka-check-in kagabi na dalawa. Ito yung mga tinanim ko pala namin, guys. So, in order namin na mga um, vines. Millionaires vines. Pag nakita niyo ito, siguro mga two months from now, makikita niyo na dito, magda-drop na yung mga ano niya. Magda-drop na yung mga, tag niya, yung violet na tangkay niya. Ayan, no. Ito, kakapit na yan siya dyan, papunta doon. Tawas sa kilikili ko. And then, ito na yung nilipad. Nag-drain ka pala kami ng water, guys. Ayan yung water namin. Tingnan mo dito, oh. Tingnan nga yung ating bubong! Congratulations! Dalawa na po ang natangay! <laughs> Dalawa na natanggal sa ating bubong, guys. So, antayin na natin siya maubos. Charot lang. Papalitan ko yan siya, guys. Pero for now, hayaan na natin maganyan siya. Wala naman nakabook dito for intimate um, intimate na event. So, okay lang na yan na ganyan kasi nag-iipon ako ngayon. Papatanggal, ipapatanggal ko to lahat. Papalitan ko siya ng color roof. So, ngayon, naglilinis na kami, nag-drain na kami. So, ito yung pool. Tingnan nyo naman, guys, oh. Ayan yung mga dirt ng pool. Let's be practical. Ito yung itsura ng pool pag dinrain na siya. Na, natubigan to nung Monday. Monday siya natubigan. Tapos, tawag nito, ano na ngayon? Wednesday, ano na ngayon, Leng?
Miyerkules? Wednesday na ngayon, so one week and two days na po ito guys. Ito guys, na-vacuum na to nung Friday, Saturday, Sunday kasi may vacuum kami, di ba? Naghihigop talaga niya, tapos nagki-clear siya. Tapos kahapon, ulan, tapos um, kagabi may naligo dito, Sun, uh, Tuesday, Monday and Tuesday may naligo kasi dito. So pag binavacuum, pagkatapos talaga mag-vacuum, kaya that's why, inano ko siya, pinalagay ko siya ng grava dito kasi yung putik dito napupunta doon or yun, syempre may mga libag-libag or ano. Kaya importante talaga na mag-change ng water. Though yung iba nagfi-filter lang sila tapos tag nito nag ano, naglalagay ng chlorine. Kami naglalagay kami, to be honest, naglalagay kami ng chlorine dito talaga pag every morning bago kami mag-vacuum for the bacteria, uh, cleanliness, churbaness, or kanang basta. Tapos every Monday mag-change kami. So hindi namin dinrain nung Monday kasi may mga bisita kaming nakaabang na bisita ni Daddy, classmate or batch niya. Huwag daw i-drain. So, ang ginawa namin, naglagay lang kami ng chlorine para sa disinfectant. Tapos, nag-vacuum kami. Then after two days, ganito na naman ang itsura niya. O, yan po yung mga dirt niya na naiiwan or nalalagay sa pool pag after one week. So, ginagawa namin kagaya niyan, dinidrain namin siya, nililinis dito dito. Ayan, dito banda, tingnan nyo. Yan yung putik na yan guys, oh. Dito yung pambata na area, ngayon yung mga dahon-dahon. So, yung ba, kaya ang malaking bagay talaga yung vacuum na ginagamit. Actually, meron na kaming dalawang vacuum, yung manual na ginaganon at yung robotic na humihigop na lang sa ilalim. Meron siyang tagahigop sa taas, ayun nandoon. So ito ngayon, itanggal yung mga dahon, tapos papalitan siya. Tapos, change water na naman tayo. Puno na to bukas or sa Friday morning, puno na to siya guys. So, yun ang maganda dito pag palit-palit yung water. Then, tag nito, nilalagay na lang namin siya ng chlorine, ng kahit mga dalawang kilo, para ma-disinfect lang yung mga ano, di mga tikate. So maganda rin kasi every week naman siya nag-change ng water. And then, ito mga bulaklak ko, tingnan niyo naman. Dragon fruit dito guys, dumada, padami na to guys kasi si, si Amanda nagdala na naman siya ng dragon fruit na marami. So, asa itanim natin ang dragon fruit, Leng? Meron na naman dragon fruit na dinala si Amanda kasi ito galing to kina Amanda. So magla at saka kay Ate Celine Jans. So saan kay ilalagay ibang dragon fruit? Siguro dadto oh. Tunduyanan ba? Di ibutang dragon fruit sa duyanan kasi matakpan man siya. Para pa ang dragon fruit, nahimo siyang kurahon bitaw mag-ana na lang siya sa dragon fruit. Diyan natin itatanim, ay masayang man, mahal ba katong duyanan. Anyway, so ganun talaga ang buhay. Sometimes talaga unpredictable things happen. Like this one, the calamity, the there's a lot of ano calamities that's going to ano occur, sort of like in our environment. It's a very natural disaster like that. And then yung flood natin, ayan, yung baha natin, kanya na naman, yellow na naman yung ilog. So kung makikita niyo yung ilog, yellow siya, medyo bumaba na nga siya. Yung mga guests namin ay doon dumaan sa alternative route.
Alternative route, route. Basta ruta dun sa kabila naman siya kasi dito, naanod yung tulay, hindi siya passable. So dito naman tayo sa kabila. So dalawa po yung um, daan namin dito sa farm. So don't worry. Meron siyang alternative na daanan. So, yun yung baha, tapos malakas na hangin. Ayan, tingnan nyo naman, oh, nasira yung ating signage. Biyak siya kasi nahulugan din yan ng niyog, which is very uncontrollable kasi nandun siya. Tapos, tingnan nyo, oh, medyo pa, um, siguro mga five meters away naman yung niyog, pero talagang gumapang talaga yung bunga papunta dito sa <laughs> ito, nabali talaga. So yun yung mga bagay na kailangan natin harapin. And then, when things happen like this, just stay positive, accept the fact that there's a lot of things na mangyaring ganito, and then move forward. So, dalawa na po ang natanggal. Sino kaya ang next na matatanggal? Charot lang. So that will be all for tonight, guys. Magpre-prepare lang kami ng aming food. And this is Brenda Mage. I'll see you in my next vlog. Bye!